Hello mga kababayan! Welcome na naman po sa isang episode ng The Filipino Canadian. So, ang topic ko ngayong araw na to ay ang mga maling gawain ng mga Pinoy dito sa Canada. Yes. So, kaya naman naisipan kong uh, gumawa ng video na ito dahil nga ang dami ko nang naobserbahan ng mga ginagawa ng mga Pinoy na sa tingin ko ay mali, saka mali pagdating sa law ng uh, Canada or Canadian law. Diba? Kaya ko rin naisipan gawin ito kasi may nabasa ko kanina sa isang group uh, sa Facebook na nagtatanong sila kung uh, as a uh, work permit holder, ano ba, uh, okay ba sila na uh, magtrabaho as part-time, kumuha ng mga part-time jobs, yung mga ganun ba. So, meron silang worry sa question nila. So, naisipan ko, uh, dapat uh, kailangan kong i-address to based on doon sa knowledge na nalaman ko about dito sa, sa katanungan nila. So, marami kasi akong naobserbahan sa, sa tagal ko na rin dito sa Canada, dahil ko naobserbahan ng mga maling ginagawa ng mga Pinoy. So ngayon, parang gusto ko siyang i-address. Uh, hindi ko intended na, na i-bash yung mga Pinoy, syempre. Pero gusto kong, uh, itong video na to, gusto kong maging uh, parang gabay or aral para sa mga bagong mga Pilipino na gustong pumunta ng Canada, yung mga nangangarap or yung mga nandito na sa Canada na mga bago. Diba? Para at least maging guide nyo ito para hindi nyo natularan. So para sa mga bago dito sa Canada or yung mga nangangarap na pumunta ng Canada, gusto kong ilagay nyo sa isip nyo na it's a different ball game na pagdating dito sa Canada. So iba na po ang kalakaran ng gawain dito, uh, dito sa Canada, di ba? Kung ano yung mga practices nyo sa Pilipinas, iba na po yung mga uh, practices dito sa Canada. So let's say for example, kung sa Pilipinas nagagawa mo yung mga let's say uh, bribery or anything like that, pagdating po dito sa Canada, hindi mo na pwedeng gawin yung mga yan, di ba? Mas lalo ka mapapahamak pag sinubukan mong uh, mag-bribe sa mga pulis, yung mga ganyan. Di ba? Kung uh, isa pa, kung let's say for kung bad boy ka or di ba, kung uh, matapang ka sa Pilipinas, tapos punta ka ng Canada, hindi ka pwedeng magmatapang dito. So pag ginawa mo pa rin yung ugali mong kabad boy yan, pagdating mo ng Canada, tignan lang natin kung saan ka pupulutin, di ba? Same thing naman as sa sinasabi ko ang bribery. Subukan mo mag-bribe dito sa mga pulis ito, baka tawanan ka lang. Kasi syempre, alam naman nating lahat na mas malaki yung kinikita nila kaysa sa mga regular na mga manggagawa na katulad ko, katulad ng iba dito sa Canada. Tayo mga Pinoy kasi nakasanayan natin yung mga yung mga kapit system, yung mga ganyan ba, tsaka yung mga bahala na, bahala na system. So, uh, dito kasi sa Canada, hindi mo pwedeng i- isang tabi na lang yung mga bagay-bagay or yung ilagay na lang sa bahala na. Diba? Dito, kailangan i-follow mo yung rules ng Canada. Kasi kung hindi mo i-follow yung rules ng Canada, pwede, uh, pwede ka mapahamak, diba? So, uh, at saka ang worst pa dito ay pwedeng uh, yung mga, mga maling ginagawa mo, pwedeng ito ay, ito ay magresulta ng iyong deportation. Diba? So, ayaw natin mangyari yun. Kaya naman talaga dapat nating uh, sundin yung rules ng Canada. And yes po, uh, dito sa Canada, kahit na P R ka, or minsan kahit nga uh, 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 citizen ka na, pwede pa rin ma-revoke yung uh, citizenship mo, yung uh, P R mo, yung pagiging P R mo, pwede pong uh, ma-deport pa rin tayo. So, kailangan talagang mag-dobleng uh, ingat. At saka, napakadali lang mali, i-follow lang natin yung rules ng Canada. Di ba? Huwag maging pasaway. At saka, yun, pag finollow mo naman yun, wala kang magiging problema dito sa Canada for sure. Marami po ako nakikita mga kasablayan or mga maling gawain ng mga Pinoy dito sa Canada. Kahit ako po minsan guilty ako kasi may mga bagay na nagagawa pa rin ako na alam kong mali na. Pero syempre, ang priority at dapat nating fina-follow ay yung rules talaga ng Canada. Hindi yung sa tingin natin ang tama, pero yung rules talaga ng Canada ang dapat nating sundin. At ito po ang gusto kong itatak sa isipan natin, na sa bawat mali na ginagawa natin ay napakalaking consequences po ang kapalit nito sa atin. Katulad na nga lang po ng deportation or revocation ng ating citizenship or, or permanent residency. So number one, ang unang observation po na madalas kong nakikita at nababasa din po sa mga group ay yung mga bagong dating dito sa Canada na naka-work permit po na closed work permit. Ayan. Kasi alam ko po na minsan may mga madami tayong free time. Diba po? Eh ngayon, gusto natin na sa free time natin, lalo na pag single ka, gusto mo na may ginagawa ka. Sayang oras eh. Kasi, you know, time is gold, time is money. So gusto mo, yung oras na yun, yung free time mo na yun, imbis na mag-aagala ka, itrabaho mo na lang para mas kumita ka pa. Lalong-lalo na sa winter kasi minsan, boring, nakakalungkot, ayaw mo na sa bahay ka lang, gusto mo busy ka para makaiwas sa lungkot, diba? So, anong gagawin mo? Maghanap ka ng part-time. Pero, tandaan nyo po na pag naka-close work permit po tayo, nakalagay po doon, pag titignan nyo po yung work permit nyo, na hindi ka pwedeng mag-aral or hindi ka po pwedeng maghanap ng ibang trabaho kung di doon sa specific na employer lang kung ano yung nakalagay doon sa work permit mo. So, yun, uh, yun po. Meron po kasi dito mga mahilig mag-under the table. Yes, yan po ang reality. Mahilig mag-under the table, mahilig uh, mag-picking and all that.
Yun po kasi ay un- unclaimed po na income yung mga yun. So, you are actually working illegally pag pinasok mo yung mga yun. Kasi work, considered as work pa rin yun eh. Diba? Kasi kumikita ka pa rin ng cash, ng pera. Tapos hindi natin kiniklaim yun. Diba? Ngayon, ang consequences kasi pag may nagsumbong, minsan kapwa natin, alam naman natin nangyari yan sa kahit saang bansa. Diba? Uh, sa kapwa, minsan kapwa natin Pinoy mismo nagsusumbong sa atin. Diba? So, ngayon, pagka may nagsumbong kasi, maataranta yung, yung employer o yung pinagpa-part-time man nyo, pwedeng tatanggalin na kayo kasi ayaw nila mapahamak din sila. Kasi pag, na, pag nasumbong sila, mapahamak din sila, malaki rin yung consequences sa kanila. Pwedeng, di ba, maapektuhan yung business nila, di ba, magmulta sila, yung mga ganun ba. Tapos, uh, sa inyo naman, sa mga workers na bago na hindi pa, lalong-lalo na kung wala ka pang papel, hindi ka pa P R, hindi ka pa citizen, tapos naka, naka-close uh, work permit ka, pag nahuli ka, ayun na nga, pwedeng magiging, uh, kwan siguro, blacklisted ka dito sa Canada, pwedeng deportation and all that. Saka syempre, ayaw mo na may pangit kang record pagdating uh, dito sa Canada. Kaya yun nga, uh, kung titingnan mo kasi para siyang harmless, <laughs> pero pag nahuli ka, ang laki ng epekto talaga nito sa process ng papel mo, kung lalong-lalo na kung gusto mo maging P R. Kaya ang advice ko sa mga bago, magtimpi na lang muna kayo, di ba? Di ba? Magtimpi na lang muna, huwag kayong atat na magkaroon ng part-time job. Uh, agad, agad, ayusin niyo muna yung, uh, mag-focus kayo dun sa main job nyo, dun sa employer na kumuha sa inyo. And then, uh, pag naayos nyo na yung P R nyo, pag naging uh, open work permit na kayo, or pag naging P R na kayo, yun, free na kayo. Pwede nyo nang gawin lahat ng gusto nyo, kahit sampung job ang gawin nyo, walang problema. Pero pag naka-close work permit kayo at bago pa lang kayo sa Canada, mag-stick to one muna kayo. Parang pag-ibig lang yan, di ba? So, stick to one muna, mag-focus muna kayo sa main job nyo. Saka, yun nga, pagka P R na kayo, pwede na kayong gumalaw at marami na kayong pwedeng gawin. Saka, kadalasan naman yung mga, pag, dun sa may mga partner, uh, usually pag kinukuha nila yung partner nila, yung mga partner nila naka-open work permit. Ibig sabihin doon, pwede silang mag-work kahit saan, kahit ilang jobs pa yan. So, uh, marami akong kakilala na yung mga naka-open work permit, sila yung mga nag-hassle, sila yung mga maraming ginagawa talaga na trabaho. Diba? Tulad na sabi ko, just follow the rules para hindi tayo mapahamak. At saka for your own safety din naman yun. Kasi kung alam nila na illegal yung ginagawa mo, pwede kang ma-exploit din eh. Pwede ka nilang lokohin, di ba? Pwedeng, let's say for example, ang minimum wage dito sa Nova Scotia, ewan ko, nasa fifteen na ata. Pwedeng sabihin nila, oh, illegal itong ginagawa mo. Papayagan kitang uh, magtrabaho pero bibigyan kita ng, ng ten dollars, yung gano'n ba? Or bibigyan kita ng five dollars, di ba? Minsan kasi tayo mga Pinoy, okay na lang kasi pera din yan eh, di ba? Pero hindi natin iniisip na in-exploit na pala tayo, di ba? Na mali palang ginagawa rin ng employer sa atin, di ba? Na ginugulangan na tayo. So, ano yun?
Uh, for our own protection, di ba? Kaya, kaya naman, uh, mabait din talaga ang Canada kasi kung isipin nyo, pinoprotektahan din naman nila tayo, mga, mga foreign workers. Pangalawa, ito madalas, ito ang dami ko nakita, madalas kong nakita. <laughs> Grabe. Uh, ito ay yung sa driving naman. Uh, kadalasan sa driving, ang dami ko nakita ang pagkakamali ng mga Pinoy, lalong-lalo na yung mga bago. So dito kasi sa Canada, uh, pag meron kang uh, full license sa Pilipinas, pwede kang mag-drive dito sa Canada ng uh, uh, I think three months na pwede kang mag-drive. Nagamit mo yung Philippine license mo or kahit saan kang galing bansa na license. Pero after nun, da, pag uh, patapos na, dapat meron ka na ring Canadian license, di ba? So ang ginagawa ng iba, nag, uh, pinaprocess nila yung paper nila para makapag uh, actual driving test na sila, para pag nakapasa sila, makuha nila yung license nila, para talagang legal silang pwedeng mag-drive dito sa Canada. Ngayon, marami po akong nakikita at nakilala na nag-drive po na naka-student pa lang, di ba po? So, pag student uh, holder uh, work, uh, student uh, driver permit holder ka pa lang, hindi ka kasi pwedeng mag-drive na wala kang uh, kasamang naka-full license, di ba? Let's say for example ako, naka, meron akong full license na driver's license. Pwede kang, pwede kitang pag-drive-in pa as a training, di ba? So, pero pag wala ako, hindi ka pwedeng mag-drive mag-isa. So, ang dami ko pong kilala o nakikita nag- nagda-drive mag-isa, pasaway. Ayan po. Yan kasi ang, ang mahirap minsan, nagiging parang sa gusto nating matuto agad, gusto nating mag-practice, kahit na wala na, wala na tayong mahanap na naka-full license, nagda-drive tayo mag-isa. Okay po yan sa una, masarap naman yan, okay naman yan talaga pag hindi ka nahuli. Pero once na mahuli ka, ewan ko na lang, di ba? Ang laking dagok niyan, ang laking problema niyan. Kasi pwedeng ma-capture yung kotse na ginagamit mo, and then magkakaroon ka na ng record, baka hindi ka nabigyan ng license ever. Di ba? So, ang laking consequences talaga ng uh, nagmamaneho na wala ka talagang lisensya. Kaya dapat yan, wag na wag na wag po natin ginagawa. Di ba? Katulad ng uh, patience na lang po, maghintay na lang kayo. Konting sakripisyo lang naman yan. Pinagdaanan ko yan, pinagdaanan namin lahat yan. Ang dami po nagsakripisyo dito sa Canada, kaya hindi ko rin po maintindihan yung iba bakit nag-rush na mag-drive agad-agad and all that. Diba? Ako nga po, nasubukan kong naglakad sa snow nung ako'y nag-uumpisa pa lang. Hanggang tuhod yung taas ng snow, naglakad, naglalakad ako papuntang bahay to work. Kasi hindi, wala pa akong means of uh, any uh, transportation at that time. Diba? Hindi, hindi pa, wala pa akong kotse. So, puro kami lakad. Saka marami pong kwento dito sa Canada na ang daming mga Pilipino na naglalakad papuntang trabaho or nagko-commute papuntang trabaho. So, isa po yan yung nagdo-drive ng uh, wala pang lisensya. Napakapasaway. Bawal po yan at ang dami pong <laughs> Pinoy na gumagawa niyan. Sana po, uh, wag niyo na pong gawin yan.
Kasi isipin din natin na pag nagda-drive tayo na hindi pa natin kabisado yung, yung sistema ng pagdadrive dito sa Canada, tapos kasama natin yung family natin, diba? Pag may nangyari sa atin or pag may nangyari sa inyo, madadamay ang family nyo, diba po? Ang laking parang wow, pagsisisi nun pag nangyari man yun. Sana wag naman, pero malaking pagsisisi nun pag may nangyari sa family nyo. Ako po, lagi kong sinasabi sa mga tinuturuan ko mag-drive sa, sa kapatid ko na pag nagmamaneho ka, parang yung kalahati ng paa mo naka, nakahukay na. Kasi any, any minute, any split second, pwedeng may makabangga sa'yo or may mangyari sa'yo. Kahit kasi minsan, kahit gaano tayo kasi sa kalsada, pag uh, sira ulo yung mga nagda-drive na sa ibang, sa ibang path, tapos natamaan ka, wala ka talagang ligtas. Kaya, kaya talagang ikaw na mismo yung mag-ingat, magdobleng ingat as a driver. At isa pa, driving pa rin, yung uh, nagda-drive naman ng nakainom, ay grabe mga kababayan. Anda, siguro may nanonood dito ngayon na guilty. <laughs> Ako po, meron, may pagka-guilty po ako niyan. Diba po? Pero dati po, ngayon halos sa uh, hindi, hindi na po ako nagda-drive ng nakainom uh, pauwi. Kasi po, alam ko na po yung consequences, lalong-lalo na ngayon, meron na akong pamilya, may anak na ako, so sobrang nagdodobleng ingat na po ako ngayon. So yeah, uh, marami pong mga Pinoy dito na galing sa party or nag-iinom, nakainom at uh, nagda-drive pa rin po pauwi. Which is, uh, nasa rules naman po talaga yan ng uh, pagdadrive na bawal. Kahit sa Pilipinas po, o kahit sa bansa, kahit na nakainom ka ng ilang shots, huwag ka na pong mag-drive. Mag-taxi ka na lang or maghanap ka ng designated driver na pwedeng mag-drive sa'yo uh, pauwi or manundo sa'yo papunta sa bahay nyo, ay sa bahay, galing sa bahay nyo, papunta sa inuman. So, ganun po yung ginagawa ko minsan. Uh, so, pag may plano kaming mag-inuman ng mga tropa, nagpapasundo na lang po ako sa kanila. Tapos, pag uwi na po, magpapasundo ako sa wife ko para at least safe po na alam ko na walang mangyayari sa akin sa pag-uwi ko. Kasi ang worst po dito ay hindi lang yung, yung ako eh, yung may mangyari sa akin, yung madadamage ko pa, yung makabangga pa ako ng ibang tao, yung mga inosenteng tao, tapos may mangyari sa kanila, kargo ko yun, di ba? So, napakabigat nun sa feeling pag may mangyaring ganun man. Sana wag, pero yun po, kaya wag tayong pasaway. So, ayun lang naman mga kababayan. So, maikling video lang to kasi nakita ko nga yung question na yun at naisipan kong gumawa ng video about doon para naman maging aware uh, tayong lahat para alam niyo yung gagawin niyo, lalong-lalo na pagbago kayo, di ba? Ang punto lang naman na gusto kong uh, i-share sa inyo ay yung uh, just follow the rules. Follow the Canadian rules para hindi kayo mapahamak. Kasi nga, iba na po ang labanan dito kumpara sa Pilipinas. Hindi natin, hindi na natin pwedeng gawin yung mga ginagawa natin kalokohan sa Pilipinas, hindi natin pwedeng gawin dito sa Canada.
So, ayun mga kababayan, sana may napulot kayong aral kahit konti dito sa topic kong ito ngayong araw na to. At uh, please don't forget to like, subscribe, and share. See you na naman po sa aking mga next videos. Paalam. Have a good day. Peace.